Leo. Ang iyong pahiwatig ngayong araw, Leo, ay magpakatatag at maging matapat sa iyong mga desisyon, iwasang magpadala sa impluwensya ng iba upang mapanatili ang iyong swerte. Kung may kailangang pirmahan ngayong araw, gawin ito dahil malaki ang posibilidad ng pag-asenso. Iwasan ang pagsama sa negosyo ng kapatid ngayong araw dahil maaaring magdulot ito ng gastos sa iyo, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa aspeto ng pera, maaari kang magpautang sa mga taong may tiwala ka at kilalang mahusay magbayad, dahil ito ay magdudulot ng pag-unlad sa iyong yaman. Sa trabaho, maging maingat sa iyong mga gawain upang maiwasan ang pagkaantala na maaaring magdulot ng pintas mula sa iyong boss. Magpakasipag upang maging masaya at masiguro ang pag-unlad sa iyong karera. Para sa dagdag na swerte at positibong enerhiya, isama sa iyong araw ang mga kulay color white at color red. Ang mga numerong number eleven, number twenty-nine, at number thirty-six ay maghahatid ng tagumpay sa iyong mga desisyon. Tandaan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan. Ang kanilang mga pahiwatig ay magdadala ng inspirasyon at kalinawan sa iyong mga hakbang.